Yo, ayan oh, good, good morning ulit mga busing. Welcome to my third vlog. Happy New Year, no? Ah, long ride, no, sa uh, bagong taon, no? New Year's ride natin, uh, January two pa rin, no? Dito pa rin tayo sa San Rafael. Kasama natin si Pototan Vlog, no? Tapos si Amigo Joemer, yan, Amigo Joemer, si Amigo Tonyo doon nag uh, ng sticker niya. Yan. So magkape-kape muna kami mga busing doon sa suki natin, no, sa Baclayan. At eh, doon tayo magdugtong mamaya ng pangatlo nating video, okay? Sa kapihan. <laughs> Kita kits mga busing ha. Good morning sa inyong lahat at happy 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 new year. Yan po, no. Magdikit tayo ng sticker ulit. Yan. Daya ako, no? Kita nyo de?
Ah, video doro dyan.
Kaya mong kita, no, Jao? <laughs> Yan, sandali lang po mga busing ha. Giagle sticker ko. Nagapalit, nagdasok sa pinakapusod.
Then,
Kabag ko.
Ayan na guys, oh, nakagamit na.
ari si ano,
Yan.
amigo Tonyo.
Yan.
Si
Ito, dalawa.
D M X Vlog.
<laughs> O, di ba? <laughs> Maganda dyan sa taas, oh.
So guys, ayan na guys, oh.
Yan.
Mga amigo, no, ari na si Amigo Tonyo, nakadikit na dito sa sa dikitan dito sa
<laughs>
Diba?
San Rafael.
Diba, mapilit mo ko doon.
Ah, oh.
Mapilit mo doon.
Oh, papilit gano abe. <laughs> Balis ka dalang.
Mapapilit mo ko guys ang akon.
Ayan.
Okay.
Ayan si.
Wise.
Yun, oh.
Yun.
<laughs>
Paano ba? Ayan guys, oh. Nagpadikit din naman si Amigo Joemer.
Oh, di ba? Tapos ito yung view natin, no.
Ay, ganda naman ng sticker. Sino ba yan?
Ha?
Ay, ganda ang pogi
<laughs>
Ayos?
ni Joemer.
Sold.
Ayos mo si Amigo Joemer.
Ayos!
Nagdikit ng ano ito, ng sticker niya, no?
Oh, di ba? <laughs> Ah.
<laughs> Dayaw na akong pinatapik ko. Laging tupad ko lang di ako na. <laughs> May mga big bikers nagtupad to sa motor.
Oh, kapadikit na ba kayo mga guys?
<laughs>
Hindi kayo. Ibit nyo.
Sandali po mga busing ah.
Nakapadikit na ba kayo guys?
Sold na.
Okay na. Okay, let's go.
<laughs> Done.
Oh, kapiyay na.
Kapihan na ta.
Kapiya na. <laughs>
Ayun, tara na po mga busing. Ari, may mga big bikers na lumapit doon sa motor. Ano, magpapapicture sila. Ano? Ito dato mga pis punta. Taas na dan. Panami daadro das babaw mo pa gari kay.
Sakit to, tapos sa kakaan pa ta dyan.
Kaya ta mga P M sakit ya. Pay kung gusto niyo sa babaw te. Depende. Ilang mahal gari ra siguro. <laughs> Ito dato sa suki ko. <laughs> Ito namin da jabyo ra das babaw. Yan o. Mga big bikers. Yan, sandali lang po ah. Yan po no. Mga big bikers nagpa-picture. <laughs> Let's G. Tara na. Ta. Saylo kami ito mga pe ah. <laughs> Ayos. Let's G. Nagpa-picture pa sila eh. Yung mga big bikers. Ayan na. <laughs> Tapos hanggang dyan lang sa big bike, ah, sa kapihan natin. Tapos magkuhan tayo. Mag-cellphone habang nagkakape. Okay? Ganda oh. Oh, diba? Yung view. The view, the view. <laughs> For the views. <laughs> Uy. Kapihan sa Baclayan. Timing to walang maraming tao. Yun oh. Ah, diba? Ito yung view natin mamaya. Oh. Napakagandang view. Ito yung sa harap eh. Diba? Sarap. Ayan na sila, mga bikers. Why do yung aran na nga kapihan sa Baclayan ah? Yeah. Halong, halong. Yan. O, diba? Magkape tayo din eh. Good morning.
Morning.
Yeah.
Eng.
Sabi ko ako una. Ha?
Tapek.
Ako ako una. Na, ikatatlo ka daan. Kung ka nagdulog, katatlo ka daan.
<laughs> Tapek, tapek.
Ikaw mo pala. Mm. Hindi ka tatlo sa last galit.
Tupad ko lang ako sa una ko ah. Bago bidang design ko ah.
Ikatatlo ka tani. Mukha na ginahinay pati mo mo.
Yeah. Colonel Bosita, gyapaw. Tupad ko lang ako na sa dadaan ko sa una ko ah. Yun oh. Oh, di ba? Dalawa na. <laughs> Tambi, tambi anay dua. <laughs> Oh, di ba? Diyan ah. <laughs> Yan. Oh. Dito yung likod natin at harap. Ito yung harap. <laughs> Di ba? Ganda. Tapos ito yung likod. Ganda pa rin. Di ba? Both sides. <laughs> Yan. Sandali lang po mga busing at lilipat tayo sa cellphone. Yan po no, wala silang native ngayon na kape. E di mag three in one tayo, di ba?
Boss, kulang, kulang.
<laughs> Yan, sandali lang po mga busing at eh, ayan sila oh. Oh, di ba? Nagsigawaan ng mga video nila. Kasi kaganda oh.
Kailangan ng mga steak, beng.
Steak mo kas? <laughs> Mag-intro na putol pa intro nyo.
Ah,
Yan. Yan, dito po muna tayo no sa kan. Maupo-upo kami dito. At eh, magkape-kape tapos after uh, mapahinga lang no, tapos didiretso na kami ng kan naman. Didiretso na kami ng Barotac Viejo. Yan, bababa. Yan sinsan. <laughs> Pototan Vlog, ayan, shout out.
Yeah, nice.
Diba? Andoon yung dalawa oh. Yan. <laughs> Tapos ito yung view natin oh. Oh, diba?
Bye-bye. Yeah.
<laughs>
Hello guys. Kasi kami militar sila. Militar.
Ah, may manok, may pagbato ako kay Bibi Jaya no, ano. Nga manok.
Ano?
Why hindi tinapay dyan no, masilaw tak tinapay ito baspiak.
Oo.
Ito, ubusin na.
Diyan sa ubos may kwando.
Ubusin. May may tinapay itong daradig.
Ha?
May tinapay itong daradig.
May darakaw? Ay, baw mayad eh. Ayan, may, may tinapay pala na nadala si amigo Tonyo.
Eh, pati duga na kayo magkape-kape to, yung ano.
Yan.
Gamit-gamit para man Lakad daw.
Yan po no, panoorin nyo na lang po sa vlog ni amigo Tonyo.
Ay, gamit-gamit ah.
Why?
Dere lang, dere.
Lakad daw, matuktok ko rin, di mabrera.
Yan. Ayan na yung kape namin.
Sit up lang natin yung ating handle ngayon kasi mahirap pag
<laughs> Yan.
maghawak-hawak. Yeah.
'Di ba? Napakaganda.
Kapihan sa baklay.
Yan, dito po tayo ngayon sa Kapihan sa Baclayan, no? Kay Madam, sa suki natin. Yan. So magkape lang kami mga busing, tapos sabay kuhanan nyo na lang po, no, sa vlog ni Amigo Tonyo. Yan. Panoorin nyo na lang po yung ibang ganap dito. Dugtong na lang tayo mamaya ng motovlog. Okay? Kita-kits mamaya mga busing. Na, may kape pa kami pero nagkuhan lang, nagpapahinga lang kami, no. Para mamaya konti bababa naman kami. Yan. 'Di ba? Ganito po ka ano, ito kataas. Nagulat nga si Amigo Tonyo eh, na sobrang taas daw. Yan. Yung kawayan, no. Grabe. <laughs> Oh, nagkuhan na kami ah.
Tagutok tarma na. Wala bro na. Ara lang ako.
Dira.
Pim lang.
Oy, dali andi ma-picture na eh.
Na ikaw. Yan po, no. Ito, Kapihan sa Baclayan. Yan. Amigo Tonyo. Alis na po kami, no, papunta kaming Barotac Viejo. Hanggang dyan lang sa baba mga busing ah. Doon tayo mag-outro. Yan. Tapos para hindi masyadong humaba yung mga kuhan natin. Dito siguro maiksi, no. Or pabaabain ko lang konti dito mga busing ah. Mag-outro na lang tayo doon mamaya sa ilalim. Dito tayo sa magandang view. Yan. Antayin natin sila. N Max. Yun, no. Let's see. Panaw kami, Nay. Thank you again. Yun, no. Taas. Hindi. Oh, mga mais na bagong ani. Yun, kitang-kita na yung kalsada dahil makakuha na, maliwanas na yung kuan dito, wala nang mga damo. Yan. Napakataas, no? Ang ganda, no? Yun yung dadaanan pa natin mamaya. Dadaan pa tayo hanggang mga kabundukan na yan, no? Yan pa yung mga dadaanan natin. Lahat ng yan. O, di ba? Ito, amo paragyan to. Di ba? Napaganda, no? Yun na yung dagat ng Banaang Viejo. Yan. Tara na. Apple Mendoza. Dito dadahan-dahan lang tayo dini kay maganda dito. Hmm. Dahil maganda ang view. Isa rin ito sa nagandahan ko na view dito doon sa baba banda. <clears throat> Baclayan, doon pa sila. Antay muna tayo. <clears throat> Kumukuha pa sila ng pan eh, para makuna natin sila ng video. Ayan, diba? Whee! <laughs> Bangking ah. Ayan na si Amigo Tonyo. <laughs> Amigo Tonyo is coming to town. <laughs> Ayan o, nagmumoto vlog. Ganon din si Kan. Si eh, Jomer, Amigo Jomer, nagmumoto vlog. Yan o, sige diretso lang ah. Yan ah. Yan. O, di ba? Whee! <laughs> Oh, na aberya. Yun oh, dito yung pinakamaganda. Yan. Hanap. Sulit yung ganda eh. <laughs> Dinig sa video nila yung mga tawanan nilang dalawa eh. <laughs> Oh, di ba? Napakaganda, no? Puntahin naman natin sila. <laughs> Hindi na ako nakapag-video doon kanina eh, para makapag-video si Amigo Tonyo ng kanya doon sa pagkape-kape. Kumuha lang ako ng mga ng kunting clip para may kan may mahabang magawa siya na video na sa kanya natin panoorin. Pero dahil sa tawanan din naman namin eh, doon na po yung kapihan sa taas. Oh. Parang natigil na ata yung kanya yung video. <laughs> Ayop kasi puro tawanan na lang eh. <laughs> Nag-usap-usap lahat ng tawanan ng tawanan doon kanina sa kapihan eh. Ruro, Alabang, Cubao. Yan mga taga Alabang at taga Cubao, shout out.
<laughs> Ganda ng mga mais, oh. Ah, madaanan natin yan. Kasi yung kasi sibol pa lang, no, kasi sibol pa lang, kaya uh, uniform pa, tapos sobrang green pa yung kuan, yung dahon niya, kaya napakaganda tignan. Doon mamaya makikita nyo yan. Yun, oh. Sa kabundukan na yan, oh. Napakaganda tignan eh. Yun. Kanina sa taas, no, nung makita dito, napakaganda, no. Sarap eh. <coughs> Yan, oh. Mauna tayo tapos eh, tig, eh, i-video natin sila. Mauna ko. Tapos i-video natin sila dito. Oh yeah. Yan, tigil tayo dito tapos i-video natin sila. Yun, no. Ang ganda ng isa, no. Wee! <laughs> Oh, bro. Napakaganda, no. Gumagawa pa sila ng video nila eh. <clears throat> Hindi nila alam na mas may magandang lugar pa din eh. Ah, ayun, dumiretso na rin sa inyo. Uh, nabusog ako ng kape at tinapay ah. Ano, Inday Tisay, shout out, shout out po, no. Maraming salamat po sa tinapay mo, no. Yun, no. May nagtatanim po. May mga bikers. Shout out. Diba? Napakaganda, no. Ayan. <laughs> Amigo Tonyo, ang tagal, oh. <laughs> Natigil pa. Titigil pa yan. Ah, akala ko titigil. Ayun, oh. <laughs> Oh, diba? <laughs> Let's go. <laughs> Ganda ng kanila dito eh. Purong mais na yung mga tanim dito. <clears throat> Hanggang Barotac Viejo na po yung mga maisan na yan. Bilib din ako dito sa mga bikers na to eh. May mga paldo-paldo plus yung inilalagay dyan. Maganda yan, hindi yung tubig makalabas, no? Kaysa sa purong semento. Na gaya nito, oh, hindi makalabas yung tubig kaya nabubuwal yung kan. Humihina yung pundasyon ng kan, ng wall niya, yung kapit niya, kasi yung tubig hindi makalabas. <laughs> Nakarami sila ng video eh. <laughs> Bukas baka, oh, bukas ata yung closing sa plaza tayo ulit. Wapo Carlo Ong. <laughs> Amigo Jumer. Hindi nangangala yung braso na sa kaka ng cellphone niya eh. <laughs> Oh, di ba? Nangalay nga. <laughs> Nilipat na niya. <laughs> Pagbaba mamaya no, pag doon na sa patag doon ako mag-end mga busing ah. So, tapusin na natin yung daan natin. Isa, dalawa. Isa, dalawa. Dalawa pa lang. Isa. Ah, tatlo pang tatlo nating vlog no. Wow. Isa doon sa kan. <laughs> <laughs> Kinukunan niya ako eh. <laughs> Kinukunan niyo ako, kukunan ko rin kayo. <laughs> Ano, diba? Umaba eh. <laughs> Shout out doon sa mga big bikers kanina, no. Hindi na ako nakakaniya naman ako magbigay ng kan sa kanila at magpaalam na nagba-vlog tayo eh. Nagpa-picture sila. Ako yung nag-shot sa kanila. Uy, napakaganda. Yan, akalain niyo yan. No? Kanyang kaganda. Yan. So patag na po tayo mga busing. Hanggang dito na lang po yung third vlog natin, no. Hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no. Mga busing, happy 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 new year sa inyong lahat, okay? Hanggang dito na lang. Bye bye. Love you all. Bye.